Hello guys! Dito na naman ako, mga Bisaya. Tagalog lang ako para mas marami nakaintindi. Guys, sensya, matagal-tagal ako hindi nakapag upload ng video dahil medyo busy. May umakyat na port state control sa Saudi. So, medyo clear muna natin yon. Pagkatapos, ngayon, okay na. So, para maliwanagan lang yung iba na hindi alam, yung port state control kasi, isa yon sa pinaka-importante na dapat naming ipasa pag may umakyat na port state control. Kasi, yun sila yung nagre-regulate ng barko. O, ibig sabihin nun, pwede kaming hindi makabiyahe, pwede nila kaming i-detain sa port kung meron kaming deficiency or example ng mga deficiency like hindi umaandar yung rescue boat or hindi umaandar yung lifeboat, yung mga ganyan, sira yung radar, ganyan. Yan yung mga deficiency. In every country, meron yan silang port state control. Kahit tayo sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na yung Coast Guard, kadalasan dyan umaakyat. Yan yung tinalaga na port state control. So, meron din tayong mga kaibigan dyan na nasa port state control, mga kaibigan natin Coast Guard. Shout out sa inyo. Tapos, isa sa mga mahihigpit na bansa na inaayawan, hindi naman inaayawan, iniiwasan ng karamihan sa mga nagbabarko, lalo na pag opisyal, yung mga bansa na katulad ng Australia. Sino bang hindi nakakakilala ng tinatawag na AMSA? Yun, pag marinig na yun, oh, no, nandiyan na naman sila. So, mga ano yun, sobrang higpit yun. Tapos, sa US naman is yung US Coast Guard, USGC, USCG <laughs> pala. So, yun, mahigpit din yun. Pero, alam nyo guys, lahat no na binanggit ko, Australia, US, United States, naranasan ko na yun, yung mga port state control na yun. At napasa naman sa awa ng Diyos. Ngayon din, yung China, naghihigpit na din. So, alam mo na, hindi na madali magbarko ngayon guys. So, shout out pala sa mga ano dyan, yung mga nasa Sinulog. Ay, ang swerte nyo. Sana next year ako din, makasabay ako dyan. So, yun lang guys. Thank you. See you on my next vlog.